Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Ikaw ba ay isa sa mga mahihilig na manggigil sa mga baby na minsan ay hindi mo na rin makontrol dahil sa kakyutan ng mga ito? Nako, alam mo bang dapat niyong iwasan na masyadong paggigigil lalo na ang pag-shake sa mga babies dahil maaari daw pala itong makaapekto sa kalusugan nila. Kung bakit at kung paano ang paliwanag dyan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pag-shake sa baby, pwede maging sanhi ng maagang pagkamatay ayon sa pag-aaral. Isa ka ba sa mga nag-uuga o nagsishake sa mga bata kapag nanggigigil ka? Nako, huwag niyong gagawing habit yan. Dahil ayon sa mga pag-aaral, pwede itong maging sanhi ng shaken baby syndrome na isang uri ng seryosong injury batay sa pag-aaral ng Science Nature. Kapag sinishake ang isang baby, maaaring masira ang kanyang brain cells at napipigilan nito ang pagpasok ng oxygen sa brain na pwede nitong ikamatay. Kapag inuuga ang baby, nauuga rin ang sensitive parts ng brain nito na nagreresulta sa bruising, swelling at bleeding ng brain na pwedeng magdulot ng permanent brain damage o maagang pagkamatay. Payo ng mga dalubhasa para maiwasan ang komplikasyon sa bata, tigilan na ang pagsishake dito sa tuwing ikaw ay nanggigigil.
Alam nyo ba na isa raw sa pwede nating maging basehan ng personalidad ng isang tao ay sa pamamagitan lamang ng ating mga daliri? Dahil ayon pala sa pag-aaral, ay mayroong ibig sabihin ng porma at hugis ng ating mga hinliliit. Kung ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Hinliliit, pwede maging basehan ng iyong personalidad ayon sa eksperto. Naniniwala ka ba na para malaman mo ang kapalaran at personalidad ng tao ay tignan mo ang kanyang palad?
Pwes, maniwala ka na dahil ayon sa mga eksperto, ultimo sa haba ng hindi liit ng isang tao ay malalaman mo na ang kanyang personality. Kung pantay ang dulo ng iyong little finger sa huling guhit sa iyong ring finger, ibig sabihin ay introvert ka at pagdating sa emosyon ay masyado kang closed at reserved. Dagdag pa rito, loyal ka rin at handang gawin ang lahat para sa taong mahal mo. Kung ang tip naman ng iyong hindi liit ay lagpas sa huling guhit ng iyong ring finger, masyadong sensitive ang personality mo at kapag nagmahal ka, ginagawa mo itong sentro ng buhay mo. Para sa'yo, kalmado lang dapat ang lahat at ayaw mo ng confrontations. Kung hindi naman umabot ang tip ng little finger mo sa huling guhit ng iyong ring finger, ibig sabihin ay ikaw ay optimistic na tao, full of life, at ayaw mo ng negative thoughts. Ang mga ganitong tao ay prangka, pero mahalaga sa iyo ang opinyon at sasabihin ng ibang tao.
Para naman sa mga single dyan at naghahanap pa lamang ng partners, lalo na para hindi malamig ang inyong Pasko. Alam nyo ba na mabisang paraan pala ang pakikipag-flirt upang matanggal ang stress ng isang tao? Kung paano nangyari yan, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pakikipag-flirt, mabisang paraan sa pagtanggal ng stress. Ayon sa eksperto, naranasan mo na bang makipag-flirt dahil masyado kang malungkot o stressed? At kailangan mo ng someone na makakaalis ng lungkot na nararamdaman mo? Napag-alaman ng mga eksperto na normal lang pala itong nararamdaman at ma-experience ang mga taong stressed at malungkot dahil pansamantala lang nilang nakakalimutan ang kanilang mga iniisip. Ayon sa mga dalubhasa, kapag nakikipag-flirt ang isang tao, pakiramdam niya ay nakakahanap siya ng escape sa kanyang mga problem dahil sa kilig na dulot nito. Sinasabing ang pakikipag-flirt ay isa ring form of art na kapag nakakapagdulot ng kilig ay nagiging habit na at nauuwi sa pag-iibigan o pagkakaroon ng relasyon. Paalala lang ng mga eksperto na huwag itong ugaliin para lang hindi magdulot ng komplikasyon.
Isa ka ba sa mga nahihirapang magpapayat o magbawas ng iyong timbang? Alam nyo bang ayon sa pag-aaral, ang simpleng prutas pala na pakwan o watermelon ay napakaraming benepisyo at isa na dyan ang kakayahang makapagbawas ng ating timbang kahit hindi tayo nag-exercise. Kung paano nga ba ito nangyari, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagkain ng pakwan, nakatutulong para pumayat kahit hindi nag-e-exercise, ayon sa eksperto. Mahilig ka ba sa pakwan? Yung tipong tuwing matatapos kang kumain, ito agad ang hinahanap mong panghimagas? Alam mo ba na based sa isang research sa University of Kentucky, ang pagkain ng pakwan ay maaaring makabawas ng timbang. Ang prutas na ito ay may 92% water. Dahil dito, maaari itong pamalit sa ordinaryong tubig. Batay pa sa pag-aaral, ang pakwan ay walang calories na maaaring makapagpataba sa isang tao. Taglay ng pakwan ang antioxidant na lycopene, vitamin A at vitamin C.
Maliban dito, may kakayahan din ang pakwan na mapaganda ang blood lipids ng ating katawan. Ayon naman sa isang nutritionist consultant na si Jessica Marcus, ang naturang prutas ay very hydrating, refreshing, at nakatutulong para ikaw ay maging busog. Pero in a very short period of time lamang. Ang pakwan ay hindi lamang simpleng prutas dahil maraming benepisyo ito sa atin lalo na sa mga health conscious. At pwedeng-pwede ito sa mga nagpapapayat dahil isa itong pagkaing less gain weight at high diet type of fruit. O di ba? Gaganda na ang kutis mula sa mga bitamina ng watermelon, tataas pa ang chance na pumayat. Kaya tara na at mag-watermelon diet at ugaliin ang pagkain ng nasabing amazing fruit.
O itong huling EXPERT'S OPINION naman natin ay para sa mga kalalakihan o mga adan. Dahil alam nyo bang ang labis na paggamit ng cellphone o mobile devices ay nakakaapekto pala sa kakayahang mag-anak nating mga kalalakihan. Ang buong detalye at paliwanag dyan, panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Madalas na paggamit ng cellphone maaaring magdulot ng infertility sa mga lalaki, ayon sa eksperto. Nakakaapekto sa kakayahang mag-anak ng isang lalaki ang madalas na paggamit ng cellphone ayon sa pag-aaral. Sa sanib-puwersang pag-aaral ng University of Geneva at Swiss Tropical and Public Health Institute, sa halos 3,000 lalaking Swiss edad 18 hanggang 22, naitala na ang madalas na paggamit ng cellphone ay nakakaapekto sa kalidad ng semilya ng mga lalaki. Sa naturing pagsusuri, isinaalang-alang ang kalusugan at uri ng pamumuhay ng bawat kalahok at ayon sa resulta ng pag-aaral, nasa 20% ang ibinaba ng concentration ng semilya ng mga kalahok na lalaking madalas na gumamit ng mobile phone kumpara sa mga bihira lang na gumamit. Ang porsyentong ito ay malaking dagok sa mga mag-asawang gustong magkaroon ng anak. At ilan nga sa mga naitalang sanhi ay radiation mula sa mobile phones, stress, diet, paninigarilyo, at pag-inom ng alak. Gayunpaman, walang napatunayang epekto ang paggamit ng cellphone sa mababang motility o paggalaw ng semilya at walang ugnayan ang pisikal na distansya sa cellphone sa pagbaba ng kalidad ng semilya.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng mga bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.